Oy, alright. Uh, shout out sa mga followers at supporters ng Jakmy Kali. Uh, ang gagawin ko ngayong video, ah, panoorin nyo. Uh, susubukan ko yung yung mga ano ko, yung mga mga karga ko. Susubukan ko yung tibay ng karga ko. Yung karga ko dito, ito. Bato Omo, tapos Revuelta, tsaka itong Bulalakaw. Tapos ito, meron akong kidlat, oh. Kita nyo. Susubukan ko yung ano, yung yung tibay sa kabal nito, yung bagong dating ko na talibong, susubukan ko. Ah, ito nga pala guys yung ano gagawin ko. Hubad muna ako guys kasi para baka sabihin nyo, baka sabihin nyo fake eh. Baka sabihin nyo may damit eh. Yan, maghuhubad ako. Yan, ito yung mga ano ko, mga karga ko. Guys, ito yung ano, tingnan nyo, ito yung ito yung mga gagamitin natin na ano. Mamimili ako dito ng mga ano, tingnan nyo. Close up mo, B, close up mo. O, B, close up mo. Oh. Yan. Ito yung mga gagamitin namin na ano na pan-testing ito. Kaya lang, paano to?
Makalawang.
Makalawang, no? Baka matetano ako dito. Pero may tiwala naman ako, ito. Ito yung bagong dating, no? Kinis, oh. Ito pa yung isa. Yan. Ito yung mga ano. Pipili lang ako rito. Kung anong ano. Nung ano dyan. Yan, oh. Yan guys, tignan nyo. Ito yung talibong na in-order ko nung nakaraan. Ah, tingnan nyo. Sariwa-sariwa pa. Ah, matalim pero?
Alam yan.
Okay. Ah. Bakit? Hindi kaya tatalab yan sa kabal ko?
Tatalab yan. Siyempre, ang susubukan natin.
Yan. Ito.
Lagi dito.
Ah. Oh, sige. Tingnan natin. Mamaya na yan. Testing mo nga ito, Roger, sa ano. Ayan. Yan, testing ko na to. Ito yung talibong na ano. Bubuha ko muna yung ano ko. Kapal ko. Hindi, ako muna. Anin ko muna. Anin ko muna sa ano ko, sa palat ko. Tingnan natin kung tatalab yan guys, ha. Kitang-kita nyo ha. Yan, sisilindruhin ko yan.
Grabe.
Oh, ah, grabe oh. Kunat oh.
Jangas mo naman.
Oh, di ba? Oh. Ang kunat niya no. Kita niyo yan. Oh. Ah. Masakit lang, namumula lang oh. Ah. Oh. Oh, kita nyo ha. Oh, kitang-kita nyo yan. Oh, pangkakamot ko pa sa likod ko yan oh. Oh. Kita nyo. Oh. Wala ko maro. Yan. Isa pa, yung ano. Tingnan natin itong bago na to.
Yan, dyan lang. Tingnan ko na itong bago na to kung ano rin. Ah, talagang malupit talaga yung ano ko, malupit talaga yung kabal ng ano ko ah. Ang mga karga ko, oh. Wala oh. Oh.
Grabe.
Ikaw nga, testing mo araw.
Oh, oh, no, oh, oh, ano mo? Itakin mo nga ako dyan, oh. Oh, oh. Wala oh.
Kunat ah.
Pakunat. Oh. Oh, kita mo ah.
Nasa mo?
Gay, lakasan mo. Oh. Sa laman pa yan, oh. Oh. Oh, dito. Namumula, oh. Ah. Ah, <laughs> parang nakikiliti ako eh. Oh, kamuti, kamuti mo, kamuti likod mo, kamuti mo. Ano, tumatal ba? Ah, matibay talaga. Matibay talaga yung kabal ko na yan. Ah, guys, ah, nakita nyo na, nasubukan nyo na yung kabal ng ano ko, ng kabal na mga karga ko, talagang effective talaga. Ah, shoutout nga pala sa lahat ng followers at supporters ko. Ah, sana ah, patuloy nyo kaming ah, suportahan. Ah, ah, itong ginagawa naming video na to ay for entertainment purpose only. Ah, itong blade na to, itong itak na to na talibong, ah, walang talim to. Guys, ayan, walang talim kasi isa. Guys, walang talim to kaya hindi tumatalab guys ha. Yan. Pero yung kabal ko talaga na yan. Ayan, ito. Yan, oh, yan, oh. Yan mo dito, ro. Yan. Ano yan? Walang talim yan. Kumbaga mga trainer bolo to, mga training, mga pang lang to, mga pang demo namin. Kumbaga hindi, kumbaga wala, kumbaga hindi ko talaga ano to, hindi talaga itak na may talim to. Pero yung mga kabal ko, mabisa to, hindi kailangan subukan. Okay, maraming salamat at pakishare ng video na to. Pugay po sa inyo lahat.